So yun mga pre, good morning. Ah, matatanghali na pala. Bali, ako'y mamamana. Inabutan ko lang sina paring Angelo. Ano, sina Kuya Garo. Inabutan ko lang din eh. Nakahuli na sila. Pakita ko lang yung nahuli nila. Oo. Ba, mayroon ng isang mahilab-hilab na tilapia oh. Yung pre, huli nila oh. Oh.
Tatlo na dali ka doon.
May isang dalag pa malaki oh. Sa isang tilapia malaki na oh. Oh.
Idol, isa nakita ko eh.
Oh, itong maganda. Good size oh. <laughs> Good size. <laughs> Oh, swerte naman ito ah.
Paligo naman ang tuhod ko eh. Tawa-tawa niya sa mata.
Ba't sa mata ang tama? Nakaharap sa iyo.
Oo.
<laughs>
Ang ganda ng suot ko doon sa mo.
Laki oh. Laki. Oh, may isang kilo.
Wala ko lang dalawa yan.
Oh, mga sa't kalahati lang daw.
Wala ko lang dalawa yan.
Dalawa, 2 kilo. Laki oh. Swerte. 2 kilo, dalag. Aga naman, ang aga nyo ano?
Babago na akong sunod.
Okay, mag-uumpisa na rin lang. Buti pa dito ko dala ng motor eh. So yun mga pre, sisitap lang ako.
Yun. Bali, ito na lahat yung nahuli ko. Oh. Ito ulit. Oh. Oh, nakadami pa rin man eh, nakaipon din eh. Kahit pa ano. Yung iba nga pala dito mga pre, hindi ko na nakuha ng video gawa ng nasira yung aking pana. Bali, pinahiram lang ako ni pare Angelo ng kuan. Ng pana. Pinahiram lang ako para madagdagan ng aking huli. Yun, oh, sila. Mga kasama, oh. Sila, marami din sila nahuli. Ayan, oh. Oh. Dami rin. Oh. <laughs> Marami din eh. So yun mga pre. Siguro baka bukas na lang uli. Baka pag ano eh, naayos yung aking pana eh, ako'y mamana uli bukas. Bahala na kung anong kan. Oo. So yun. Thank you.